Nalagi ko'y pabayloan nimo na kay 5 diha. Kung tani pabayloan nimo 5 pesos. Pila edad nimo?
Sobra man sa sinta tingali do. Kaayo mapagsigig balik dito.
Ah. <laughs> Ganahan si tatay mabalik kung na. Sige lang.
Kumusta mo sa amigos amigas, may adlaw kanyong tanan sa kitag pasalamat sa Ginoo tungod kay karong adlaw. Makabuhat sa tagmaayo sa tuang isig katawo no bisan tuod sa ginagmay nga pamaagi. At least man lang makatabang ta sa mga nagkinahanglan. Karong adlaw day, mga mamugsiro, ba ninyo sa among pagbisita sa usa ka tigulang nga naginisaran na po sa iyang kinabuhi. Uli taong guwang din atong bisitahon, mga mamugsiro, wala na po taon ni siya pamilya. Mao nga bahalag layo kayo sa atuang lugar. Gipaningkamutan jud nato nga mabisita si tatay. Tungod kay nanam gini sa Asturias, Cebu no ang atong gibisita ug tuwa pagitaw sa bukirang bahin sa Asturias. Mga mamugsiro, ta inyo kung ubanan sa pagbisita ni tatay nog aron atong masayran kung unsa ang kinabuhi ni tatay diri po rin taon taliwa sa lasang. Kaya kaning balay ni tatay, mga mamagsir, grabe na po taon aning pagkabukira.
Karon day, mga magsir na tayo bisitahon diri sa Bukirang Bahin sa Asturias. Magkalapi. Puntingin layo ah. Tay, sod ko ha.
Oh, to.
Kumusta man? Imong balay diri kay bukid kayo.
Oh.
Bukira sa imong balay niya. Okay, tubig diha mainom, muhawa eh.
O diri po to mga magsir, so nangayo kita tag tubig ni tatay no kay grabe giuhaw kita sa atong lakaw. Sa kaon po ning balay ni tatay eh.
Tamisa sa mo tubig tay.
Sa tubod man na.
Ah, tuning ko, tuning.
Taning. Ahaw. Sangay ka sa kong manghod oh.
Ah,
Anthony, Anthony man ni siya. <laughs> Nalagi ko'y pabayloan nimo na kay 5 diha. Kung tani pabayloan nimo 5 pesos. <laughs> Bitaw amo na ihatag nimo kay namo kay naka ingon na mo nga napo daw dire tigulang. Muna nga amo pong gibisita dire. Nya, kumusta man dire to paglinog? Kumusta man?
Sus pa kakuruga.
Kay karma usa dire.
Oh, sus sarap. Abi ko mabungkag.
<laughs> Ah, way problema kay ang balay ni tatay kahoy man eh.
Oh,
Di magupok.
Oh.
Minom sa tubig ha kay murag sa kauna sa mong balay dire tay.
Oh, inom sa diya.
Pila edad nimo?
Sobra man sa sinta tingali do.
Sa katigulangon ni tatay mo mamug sir, so wala na gitawan siya makahinumdum no kung pila na pud taon ang iyang edad. Ug bana-bana lang pud taon ni iya ha, nga hapit na lang pud kuno siya si Tinta.
Kanang dako kami pasalamat sa Ginoo tay nga naabot mi dire. Aron makahatag mi nimo gamay. Gamay ra gid tuod kayo nga grasya, pero sige lang pohon kung kaluyan sa Ginoo og maka dawat po ta grasya nga kuan.
Wa man.
Ah, kasi magkabalik ta dire no.
Wa man tay kabaylo.
Ah. <laughs> Ta imo ni munta ko nag-ikatabang sa imo tay. No, gamay ra gid kay taw na no.
Pero gikan gina sa kasing-kasing taon sa mga tao nga mga ni suporta pod sa akong advokasya.
Oh.
Oo. Dako kitag pasalamat sa Ginoo ya. Kanang mao to si tatay, no. Pila edad mo tayo mga naa sa mga 60, 60 butan talag Dool sa oh 60 or padong si Tinta, no.
Dula na si
Si tatay niya mao ra ging usa taon diri pod sa Lasang nanagid ni sa suok pod taon nga bahin diri pod sa barangay diri sa Asturias, no. Suok po kay nga bahin niya. Dako kitag pasalamat pod sa ani approach sa tuwa nga na nasa barangay pod nga napod taon si tatay diri nga kinahanglan pod taon og suporta bisag ginagmay lang, no. Kay basta bahala ginagmay, at least naa, no.
Oh.
Ya, unsa may pinaka-importante nimo diri, tay? Bugas.
Ah, bugas.
Mao gini pinaka-importante ang bugas, no. Ah, dara bugas. Siguro nga pila ka ni ka simana o kaabot ka ni simana siguro, no.
Ah, asas. Di pa di mahurot.
Di pa mahurot. Mukaon ka kag humay.
2 ka semana tulo.
Ah, tulo. Do mga abot.
Dugay. Pila ra may kaon sa kumkum.
Sa kumkum. Ah, mao na. So kani atong dalang bugas makatabang-tabang na gini ni tatay sulod sa mga 3 ka semana ko, no. So salamat kay dako sa Ginoo. Sir, salamat jud kay sa imong pagpadala no from Antequera, Bohol. So dako kay tagpasalamat sa Ginoo nga nabahina nato si tatay sa gamayng grasya. So, salamat kay dako. Yan na po kay gamay. Ah, ipuno tay. Gamay ra pud taon kaya. Ha? May na lang ni palit-palit og buwad baron or haplas. Ah, sige lang niya. Ihatag na ko nimo hay. Ikaw na'y bahala kung saon na nimo. Palit na nimo og sudan or kay nanam kay bugas or isda baron aron makatilaw po kag isda.
Alam sa inyo kasayuran mo din ni ang balay ni tatay, no, giatupan lang gid taon ni og lukay. Unya gibutangan og trapal kay grabe na jud taon katulo mo mamog, sir. Ug ang gusto ta ni tatay nga mabalin siya dool sa ilang tabay, no, para dili ni siya maglisod sa pagkaos in taon og tubig.
Kay among pagbisita diri nagdalan po may gamay nga bugas kay may di mi maalkansi kay layo ba gid taon na mo. May nang nanagidala daan, no. Ah, at least makatabang na ni tatay sulod sa 3 ka semana. So salamat kay dako sa Ginoo, no. Tay, wala nga ha kay layo pa kay mo ah.
Sige.
Oh, amping ka diri. Amping ka diri.
Layo ra.
Unta kaluyan sa Ginoo makabalik pa mi nimo.
Oh.
No. Maluoy ang Ginoo unta makabalik mi nimo.
Kaayo mapagsigig balik dito.
Ah. <laughs> Kanahan si tatay mabalik kun diri na sige lang. Pero ana man sila tay nga mahadlok mo daw kuno kag tao. Ah. <laughs> Di depende ka na sa tao, no. Ha?
Dili mo atubag og tao.
Ah, humayo.
Ah, bahalag kabulingit.
Ah, way problema na, way problema na nanam kita diri sa bukid tay. Natural man gina magkabulingi ta.
Oh.
Kay pirmi man ta na sa yuta gud.
Oh.
Siya.
Sagad ta opisina dito.
Ah, mao gina tinuod gina opisina.
Oh.
Diri sa bukid ang atong opisina ang umaman, di ba? <laughs> Mao gid. Nalipay mo ka sa mong gamay dala tay.
Salamat kay Ari do.
Ah, sa pa ani salamat kay dako sa Ginoo.
Oh.
Salamat kay dako sa Ginoo.
Ari to kay. Gihatag diri para panodan pang haplas.
What? Ah, basta nalay bugas, ah, balag ko ay sudan basta ay kapanghaplas.
Mao gid, tinuod kina importante mo kay nang bugas. Ya sige, di na lang gid mi magpalangay ha.
Oh.
Ari sa kus gawas kay murag
Nya. Ah, na may giluto kaon pa ka.
Tubig ra mo ang kinahanglan kay bag-o pa may namahaw.
Ah,
Ah, wala ko na inom sa mig tubig diri sa gawas ha.
ah.
Salamat kay dako sa Ginoo.
Oh, salamat kayo.
Ah. So mo sir, salamat kay dako sa Ginoo no. Ah, si tatay ato gitaw nahatagan og gamay grasya. So unta di niyo kalimtan kanunay sa pag-follow atong Facebook page o subscribe sa atong YouTube channel. Salamat kay dako sa Ginoo og ay lang kalimot sa pag-share ani nga video. Og mao po na atong permit man tay. Mo gini atong permit man pod nga ang pagbuhat nato og maayo. Di jud na makahimo nato nga dautan. Tinuod ba, tay?
Oh.
Basta maayo atong buhaton, maayo ra po na resulta.
Maayo.
Ah, muna nga ang atong buhaton maayo ra gyud.
Oh.
Ah, pagtabang sa mga nagkinahanglan basta naa lang. Ah.
Ana.
Sige nya, adto sa miya.
Oh.
Imnon sa ko rin tubig kay hawa eh.
Oh, eh,
<laughs> Manta makabalik mi pohon tay. Ampin diri ha.
Ah.
Kaon mayo.
Oh.
Ah. <laughs> Manta makabalik mi pohon kalian sa Ginoo.
Eh, po.
Ato sa mi, ato sa mi. Sabi tayo.
Oh, sige to. Salamat kayo to.
Salamat kay dako sa Ginoo.
Oh.
Salamat sa Ginoo, tay.
Oh.